What's up guys, M J MotoTV here and I am back for another video. But before anything else, don't forget to subscribe on my YouTube channel and hit the bell button to get notified for new videos. Let's go!
Sound check, sound check. Alright guys. Woo! Pauwi na. Day off, day off. After days of duty. Napakatagal guys. Finally, makakauwi na. Yan. So, dadaan na naman tayong sticker guys. Doon sa isang tropa. Sa Bunuan. <laughs> Hello po, Telot. <laughs> Si Sir. Sir. Sir Sonny. Bomba na naman.
ええええええ。
Next time, bomba. Ito lang mahirap pag naka tail tidy guys, lahat ng dumi tatalsik sa'yo. Buti na lang tayo dito sa labas. Basa. Sa mga dan tayo dadaan guys. Ay, nako. Tropa natin yan guys. Mga police.
Makulimlim.
Right, so gas up muna tayo guys kasi baka hindi na tayo umabot ng San Fabian. Alright, let's go!
Makulimlim guys. Yan. Aba. Yeah. Bigat pa ng bag. Hoy! <laughs> Bomba? Nakakamiss. Alright guys, gamit na natin ulit yung ating GoPro Hero four. Dito na siya guys. Ito, to, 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 to.
Nice.
So, naayos na guys. Ah, uh, hindi ko lang na-check last time kung okay yung recording niya kasi gabi. Alam niyo naman yung mga GoPro guys, hindi talaga siya built na gamitin kapag madilim. Yan. Kasi kukunti lang yung ano niya, yung mga sensors niyan, di ba? Very compact na camera, di ba? So yun, buti na lang uh, gumagana na, and sana maganda yung kuha niya. And of course, ang ating bagong kasama, GoPro Hero seven. Yan, na sa ating front camera para nakukuha na naman tayo, di ba, habang nagra-rides. Para dual vision, <laughs> ayan. So dadaan tayo ng ano ulit guys, uh, Bonuan. May bibigyan tayo ng sticker doon. Ayan. Doon sa Leisure Coast daw.
Buti na lang nakisama din yung panahon ngayon, no? Kasi pag umulan, wala na, finish na. Oh, ba't sila bumalik? Parang nakakatakot guys, no, pag maraming nakahinto dyan. Yung pila-pila sila, tricycle, jeep, ganun, <laughs> motor. Alam nyo na kung anong kasunod nun. <laughs> Blue Boys.
Paano masabi?
<laughs> Kaya kung hindi kayo nakarehistro, huwag na kayo tumuloy. Parang ako. Doon nakarehistro naman tayo guys. <clears throat> Pero alam ko hindi pasok sa decibel meter tong muffler natin eh. <laughs> Bulahaw kasi masyado guys. Bulahaw ang tambutso. <laughs> Yes kuya. <laughs> Napopogian ka siguro sa helmet ko, no? <laughs> Hey. Yes. <laughs> Si Hepe. Yan si Hepe. Masalubong natin si Hepe Ninong. Ano ba dumaan dito? Traffic ah. Bakit eh? Hindi naman tulor. Bakit traffic ngayon? Mobito? Sino ba yung tropa natin doon? Why so traffic here?
Sorry guys, nasa simbahan tayo. I can't bomba bomba here. I can't bomba bomba here. I can't bomba bomba here.
Hindi, wow.
<laughs> Next time na lang, Lods. Oops, McDo. Punta ka na McDo. Okay. Yun na. Parang maganda yung warm up ng motor natin. Parang ako lang ba nakakara, nakakapansin nun guys? Pag maganda yung warm up ng motor mo, parang ang ganda niyang manakbo. Pero kapag, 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 ano ba yan? <coughs> Nagbibinata ako ah. Pero pag hindi maganda yung uh, warm up mo, parang magaspang yung andar niya. Pero so far so good. Yan no. Panibagong problema pala ng motor natin, bulag siya. Napundi na yung L E D ko. Yan, Oroshine yung brand niya. Parang tatlong buwan. Pero yung isa naman, goods naman. Na, nagkataon lang siguro. I don't know. Maybe. Bukas na ba yung cafe? Parang. Sound check, naririnig ba ako ng mic? Baka daldal ako ng daldal dito, hindi pala nagre-record yung mic. Ang daming sasakyan ngayon. Ang daming sasakyan ngayon ah. Yes sir. <laughs>
Uy, sana all may back ride oh. N MAX lang, malakas. Sana all.
Hey, F, yung R three killer guys. Another one.
Ito, papunta ng Dagupan. So, ewan ko kailan matatapos. Matagal nang ginagawa eh. Pero I think, ang sabi nila ha, sabi nila, labas noon is ah, sa may Silverios, yung tapat ng um, entry point ng De Venecia Road, yung highway ng De Venecia. Not sure though. Basta Dagupan daw yun. Yun ang sabi nila ha.
Pwede na!
Tagal eh. Movito! Ay! Bonuan. Ilang percent? Hindi ko kasi makita kung ilang percent na yung battery ko eh. Movito! The silence never done.
Maganda yung ano, response ng aking brakes ngayon guys. Kasi nagpa-banding ako. Naubos na kasi yung itong side na to. Um, sa Dagupan, Mayombo. Nakalimutan ko yung pangalan ng shop guys. Ayan o, F I Killer ulit. O ayan o, R three Killer. <laughs> Kabahan ka na pag may nakasabay kang ganyan. <laughs> Joke lang. Tropa yan. <laughs> Sino kasi nagpauso nun? R three Killer. Movido, Movido. Ay boss. <laughs> Si Movido eh. Movido.
Lupito.
Oh. Ikaw yun?
Ah, uh, Mubida.
<laughs> Movido
Sige.
pala. Kala ko Movido. Sticker. Ilan kayo dyan bro? Ilan kayo?
Ano sir? Lima.
Lima. O, tigda dalawa. Bigay mo na lang sa kanila ah.
Opo sir.
Sir, sticker. <laughs>
Ay, yeah.
Oh, bati ka. Baka may babatiin ka.
Wala na sir.
Wala, <laughs> wala do. Sige.
Meron pa sir, may sticker.
Ay, sige. Mobida pala. Ito.
Sakit sir.
Isa pa. Ay, naubusan ka na?
Opo sir.
Okay. Okay, sir. Meron ka na. <laughs> Sige, sir. Next time ulit. Meron pa. O, sige, picture. <laughs> Sino pa?
Wait a minute. Who are you?
Kayo?
Tanggalin ko yung helmet ko. Baka di nyo na ako i-follow pag tinanggal ko yung helmet ko. Baka hindi nyo na ako i-follow pag
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
tinanggal ko yung helmet ko. Boss, thank you, thank you, thank you. <laughs> Thank you, sir. Whew. Alright, guys. Thank you, sir. Thank you ba? Hey. Yan, may mga tropa na naman tayo doon, guys. Woo! Ganyan lang yan. <laughs> Hey!
So ayun nga guys, no, nakakatuwa lang kasi marami tayong uh, bagong mga kaibigan na nakikilala dahil dito sa ating pagbablog.
Movida pala.
So yun nga guys, no, ah, nakakatuwa kasi uh, ibig sabihin nun guys, napapanood talaga tayo, no? Uh, nag-P M lang sa akin si sir na hingi ng sticker. So sabi niya, yan, dyan sila naka-duty sa Leisure Coast. And ayun nga guys, dahil along the way naman, dinaanan na natin and binigyan natin sila ng stickers. Hindi ko ina-expect na marami pala sila dun guys, kaya nakakatuwa, no? So shoutout pala dyan sa mga bago nating kaibigan dyan sa Leisure Coast Resort, kina uh, Movida. Movida ba? Hindi ko sure. So ayun guys, no, basta along the way kayo guys, kapag pa off duty ako or pa duty, idadaan ko yung stickers basta may oras ako. So maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin. Of course, M J Moto T V. Sheesh!
So yan guys, meron na naman tayong mga bagong tropa dyan sa Bonuan, di ba? Ganun lang yun guys. Kapag may nag-request, malapit lang, bigyan mo, di ba? Matropa yan eh. Hindi lang basta followers yan.
Ah, kaibigan yan guys, kaibigan na yan mga yan. Kaya ayun guys, shoutout dyan sa mga tropa natin sa Leisure Coast, yung tropa ang Mubida dyan, no? Hindi ko kasi matandaan yung ibang apelyido nyo. Shoutout sa inyo, salamat sa pagsuporta. Sheesh! Yan.
Once again, this is M J Moto T V. Thank you for watching and see you on my next video.